Mapagpalang araw sa inyo, mga KapLasTiC! Our video for today, bawal ang tumawa. At dahil tapos na ang bakasyon ng batang makulit, halos 2 linggo rin nasa bahay ang batang makulit. Sa wakas, balik iskul bukol na. At habang nagbe-breakfast nga ang batang makulit, ayun ang inyong bida. Si KapLasTiC nasa TV na. <laughs> Bali mag-alas 8:05 na pala dito ng umaga. At kung kayo nagtataka kung bakit ganito ang boses kong maganda, dahil ito sa pagsisigaw sa suporta. At hindi naman nasayang at nanalo sila. Ay, kami pala. <laughs> At hindi ko nga napansin, bihis na pala ang bata makulit. Abay grabe oh, nagpabango pa. <laughs> Pati ulo sinama na. <laughs> At yun oh, nagsapatos na nga. At habang nagsasapatos ang batang makulit, kinikwento ko nga na noong nag-aaral pa ako, 75 lang yung grades ko. Pero half day pa lang yun na. Paano kung lalong hinolde ko pa? E di 150 na. <laughs> Kaya bilib na bilib sa akin ang batang makulit. Paano daw nangyari yon? Sabi ko nga, huwag ka na magtaka dahil nung panahon, wala ka pa. <laughs> Pero sa totoo lang, mga KapLasTiC, napakasipag talaga ng bata makulit mag-aral. At kahit nga minsan napupuyat ang bata makulit, same time pa rin ang gising niya. Ang lupit, di ba? <laughs> Abay talaga naman, napakabilis ng panahon, mga KapLasTiC. Samantalang noon, habang binibihisan ko pa, sinisipa niya ang uniforme niya. <laughs> At dahil nagbibilata na nga ang batang makulit, marunong na magkusa. <laughs> Ayun o, ang isang batang makulit na nasa Amerika. <laughs> At sa totoo lang, mga KapLasTiC, ang pinakaayaw talaga ng batang makulit ang ma-late papunta sa school niya. <laughs> Kaya tingnan nyo naman, pandalas na ang lakad. <laughs> Bale, 8:45 pala ng umaga ang pasok ng batang makulit at umaalis kami ng bahay alas 8:30. At 3 minutos lang naman ang diferensya simula sa bahay papunta sa school niya. At medyo makulimlim na pala ang panahon ngayon, mga KapLasTiC. Grabe talaga oh. Habang tinatanaw ko yung mag-ina, para na silang magjowa. <laughs> Pero sa totoo lang, mga KapLasTiC, kahit yung mga magulang ng kaklase ni Angelo, nagtataka. May nagtanong nga sa akin kung kanino daw nagmana. <laughs> Gawa na maliit daw ako at matangkad ang bata. <laughs> O di ba? Talagang nakakatawa. <laughs> Pero kahit ganun pa man, ako ay tuwang-tuwa. <laughs> Eh, at habang palapit nga kami na palapit na school, nakita namin ang pinsan ni Angelo na si Angela. <laughs> At sa kasamaang palad, nandito rin pala ang best friend niya. <laughs> Yun o, parang hahalik pa. <laughs> Grabe talaga. Ang bilis ng panahon, napakalaki na nila. Sabi, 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 sabi.
Abangan nyo, mga plastic. Yan pala yung challenge na ipapagawa ko sa kanila. <laughs> So papasok na pala mga bata, mga kaplastik. Bali, nagkape muna kami bago umuwi ng bahay. Hindi ko na nabidyohan, mga kaplastik. At bago magtapos nga pala ang video na ito, gusto ko lang pasalamatan yung mga silent viewers natin na walang sawang nanonood. At kung bago ka palang nanonood sa aking video at naiinis ka, huwag mong panoorin. <laughs> Nais ko lang din pala i-shoutout ang lahat ng aking mga kaibigan, kay Kabus, kay Aya sa Mercado Family, at sa lahat ng mga nagmamahal sa akin. Hanggang sa muli, paalam! Babush! Mwah!